So, sa- sobrang simple nito. Thanks God talaga. So, na-discover namin to para tanggalin yung mga ganitong klase ng pilay. So, ito po yung... So, andito po yung asawa. Baka sabihin kasi nanloloko tayo eh. So, invite tayo ng ibang tao dito. Kasi ito, ma aalis na to agad eh.
Ano si tatay oh?
Ay, mauuna sila eh. Walang lakas yung grip. Oo nga. Okay ah.
Huli. <laughs> Di ba ang higpit?
Hindi niya mabubuksan na todo yan.
Ang daming ikot.
Oo.
Dahil dyan, magkano yan? thirty-five. <laughs>
Teka lang, Shi. Okay, game. So, nakita niyo yung effort kung paano niya ano. Teka lang. Grip mo nga to dito. Todo. Loko-loko. Ito pinambukas niya, hindi yun. Oh, hindi niya pinambukas. Tanungin mo siya. Ano pinambukas mo? Ito, ito.
Ito.
Mali. Inip, hindi.
Ayan! Medyo ko.
Tingnan mo sa video. Inipit niya lang to. Ito yung ginamit niya. Inipit niya lang gano'n. Pero ito yung pinambukas niya. Ginanon niya. Oh, tama mali. Oh. Walang grip yung isa. Hindi niya magagamit yan. Tingnan mo ah. Oh, ito soft drinks. Nagets mo? Tingnan mo ah.
Ito nang gagamitin niya.
Ihahawakan ko to. Hawakan ko to ah. O sige, ito yung pang-grip mo.
Ayan ang pambukas mo. Hindi.
Oh. Teka lang. Ayun o, napag-grip niya oh. Ayun o. Sige. Kaya niya nabubuksan. Kung mapapansin mo, kaya niya nabubuksan kasi ginagamit niya to. Ayun, pansinin mo, i-slow mo mo. Nabubuksan niya.
<laughs> Wanda ni ate.
Gamit niya yung isa niyang kamay. Babayaran niya naman to lahat.
<laughs>
Hindi natin malalaman eh. Tingnan mo, pansinin mo. Hawak pogi ah. Sige, grip. O, ayan ah. O. Hindi, o, ayan o, ayan o. Ginagamit niya na naman o, ayan o.
Oo nga, hirap na hirap.
O, ayan o. Hindi niya mabubuksan yan. Ayan o. Ayan o. Pag ginawa ka no, good luck, pogi.
Uy,
O, kita niyo na?
Ano na yan? three hundred na lahat yan.
O. Ano, pogi? Nabuksan mo? Hindi niya mapangahawak eh. Nabuksan niya lang kanina. Kasi ang ginawa niya, ayan o. Hindi niya ka... Ay, nabuksan niya rin. May grip din kahit papaano.
Parang ang effort, ang effort.
maano, matagal.
Kumbaga, tingnan niyo yung normal ah. Babayaran niya to lahat. Tingnan niyo, tingnan niyo sa kanya lahat. Para magawa natin. Tingnan niyo yung pinagkaiba ng ano, ng normal na kamay. Ayan lang yan oh. Oh.
Papaalam na.
So, dapat mamaya, pagtapos ng hilot, gano'n na ha. So, okay. Teka lang, may, may susungkitin lang ako. Baka madali.
Wala kang babayaran, kuya.
Oh, tingnan yan. Binuksan ng asawa mo yan. thirty-five daw yan.
<laughs> thirty-five din.
Libre mo lang pen.
Okay, hindi nyo.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry. Sina. Okay, dito ko.
Wala na ate.
Pabili ng kalamansi. Kalamansi. Ay,
Ibigyan mo na lang siya.
salamat po.
Sabi niyo naman sa Pogi. Paul, huwag na yung mama Paul.
Lagi ba ito?
Basta Pogi, huwag mo, huwag na, huwag na, huwag na. Kaya lang, kaya lang.
Bakit galit sa kanya?
Pogi, huwag mo, huwag mong tigasan, Pogi. Hindi natin kailangan pero sa inyo.
Yan, baba mo na lang.
Ay, shit, naputol.
Ayun, oh, kabila, oh.
Oh, naputo.
Ganun lang. O, isa pa. Teka lang, at baka lumuha to ng tuloy. Paul! Una.
Angat mo. Ha? Asan yung mahina mo kamay? Ay, lumakas agad. Konti na lang. Sige, o, babad na.
Pwede daw sila. Pwede daw sila. Ingat po, ingat.
Konti na lang. Tama. Agad pa. Ay, ah. Konti na lang. O, next na. O, game. Babad, game.
Yung sa kamay ko, nasa two years na siguro kasi nagluluto ako eh.
Oo. Ano yung bago lang na masakit sa'yo?
Yung sa leeg.
Gano'n nakatagal yung sa ilig?
Sa leeg, one month na. Ngayon wala na.
Seryoso ba? Tapos itong panghihina?
Eto, nasa two years na. Two years, three years na.
Kaya pala, sige na. Ingat, Pogi. Congrats. Siya na po nagsabi, mas matagal po pala. Sabi niya kanina kasi one month kung ano lang pala yun. Stiff neck. So, paano? Pag may ganyan kayo, hindi niya rin alam kung anong tawag sa sakit niya. Lagay na lang natin, ano, hihina nung kamay ng dalawang taon. Kasi yung kunik-kunik lang po yun. Yung masakit niya sa liig, siguro late lang na trigger. Pero yung panghihina ng kamay niya, galing po yun sa leeg saka sa batok. God bless po. Punta ka dito. Idol, ano nangyari kanina? Yung bago natin nilagay. Ano? Yung kanina, problema mo?
Yung grip ng kamay ko mahina.
Ulo, sir.
Ngayon, wala.
For, for how many months?
One month na.
Ah, tingnan nyo kanina yung grip niya, tapos tingnan nyo yung grip niya ngayon, kahit hindi ko pa pinapahawakan. Sige, idol, ganun mo lang.
Ang dami kayang binuksan niya kanina.
Hindi pa ba kita na may grip na? Sa sabi niya dati, kapag ginaganyan daw niyan, ano yun?
Masakit yung dito, saka parang nanginginig siya.
Nanginginig. Tingnan nyo ha, kayo na bahala mag-compare ng ano, before and after. Nakita nyo kanina, todo effort siya buksan. Tingnan nyo ngayon.
Meron dyan yung may yellow. Dyan. Yung ano, yung kalamansi.
Ito. Oh, nagyayelo-yelo yung ibibigay natin para medyo matigas. Ayun. So game, kita nyo naman yung itsura ng kamay ko kanina. Sige, Pogi. <laughs> Oh, isa pa, isa pa. Sa, sa kanila na yan para may inumin sila mag-asawa.
Kanina, ah, hindi ko ito ano.
Oh, ma'am, ikaw mo mag-check, ma'am, kung nakasara. Oh, nakasara. Oo, oh, bubuksan siya. Oh, Pogi, isa pa. Ah, Pogi. Hindi daw atin yan. Hindi daw atin, binigay lang daw yan. So, pag may ganito kayong case, iba niyan, mahirap ayusin. Ewan ko lang ngayon, yung sa technique ni God po na napanaginipan ko, hindi ko po alam, hindi ko po alam kung lahat kayang ayusin talaga, pati yung mga ganito. Dati kasi ayoko niyan eh. Pero kung may ganito kayong case, sige, try natin. God bless po sa lahat. Huwag niyo itong ginag- ginagaya. Partial paralyzed na yung kamay, hindi niya pina-check up. So, paano? Punta lang kayo dito.